Kuha ninyo lahat, papasok ako hostage. Sila nagsabi, wag. Bakit? Sir, kagabi nagyaw-yaw yan. Kasi sabi mo raw na ipapardon mo sila right away within one week. Sabi ko nga, naniniwala pala sila.
1989, Davao Metro Discom Hostage Crisis, isang kaganapang yumanig at tumatak sa kasaysayan ng Pilipinas, isang bangungot na naganap sa mismong puso ng Davao. Isang ordinaryong araw ng Bible Fellowship ang naging simula ng isa sa pinakamadugo at pinakamalupit na hostage drama sa ating bansa. Ang mga bilanggo ay dapat lamang makinig at humingi ng lakas sa Diyos sa pamamagitan ng grupo ng mga Protestanteng misyonaryo na tinatawag na Joyful Assembly of God. Ngunit sa halip na katahimikan, sumabog ang kaguluhan nang bigla silang bihagin ng mga preso. Sa likod ng karahasang ito ay nakilala ang pangalan ni Felipe Pugoy, ang itinuturong utak at pangunahing lider ng pagsalakay. Isa siyang notorious na kriminal, kilala sa loob at labas ng piitan bilang leader ng Wild Boys of Dapecol, isang grupong kinatatakutan dahil sa kanilang tapang, dahas at kawalang pakundangan. Si Pugoy, na dati nang nakulong dahil sa samot-saring krimen, ay nagsilbing simbolo ng kapusukan at pagnanasa ng mga kriminal na sumuway sa anumang autoridad. Kasama niya sa madugong pangho-hostage ang isang dating sarhento ng Philippine Air Force, si Muhammad Nazir Samparani, na nadismiso din sa tungkulin dahil sa dati nitong kinasangkutang hostage crisis noong 1976. Magkasama nilang pinangunahan ang armadong pananakot at ang brutal na paghawak sa buhay ng 15 miyembro ng Joyful Assembly of God na wala namang ibang intensyon kundi ang magbigay ng pag-asa sa mga bilanggo sa pamamagitan ni Kristo. Ngunit ang insidente ay hindi lamang tungkol sa pagkakabihag. Sa loob ng piitan, naganap ang kababuyan at kalupitan na lalong nagpatingkad sa kasamaan ni Pugoy at ng kanyang mga kasamahan. Ang mga babae, kabilang na ang 36 anyos na misyonaryang si Jacqueline Hamill, ay walang awang nilapastangan habang umaalingawngaw sa labas ng kulungan ang kanilang mga iyak at pagmamakaawa. Si Hamill, matapos paglaruan, ay binawian ng buhay sa pamamagitan ng karumal-dumal na paglaslas sa kanyang leeg, isang imaheng nagmarka sa kolektibong alaala ng sambayanan. Ang kaganapang ito ay agad na sumubok sa paninindigan at bagsik ng nooy bagong halal na alkalde ng Davao na si Rodrigo Duterte, na nakilala kalaunan bilang The Punisher.
Sa kanyang kagustuhang wakasan ang krisis, siya man ay nadamay at napasakamay ng mga notorious na kriminal. Kaya halina't ating alamin at mas kilalanin ang notorious na si Felipe Pugoy sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Ipinanganak si Felipe Pugoy sa isang payak na pamilya sa Mindanao. Katulad ng maraming kabataan sa mga mahihirap na baryo, lumaki siya sa kapaligirang puno ng kakulangan, kakulangan sa pera, oportunidad at direksyon sa buhay. Sa murang edad, napansin na ng kanyang mga kapitbahay ang kanyang pagiging palaban. Mabilis sumagot, matapang sa laban at laging nasa gitna ng gulo. Habang ang ibang bata ay naglalaro ng holen at patintero, si Felipe ay nasanay sa pagbubugbog at pakikipagsuntukan sa kalsada. Siya ang tipo ng kabataang hindi umaatras kahit mas malaki pa ang kanyang kalaban. Mula rito, nagsimula siyang makilala bilang siga, isang taong handang manindigan at makipagsabayan sa kahit sino. Sa kanyang pagbibinata, lalong lumala ang ugali ni Felipe. Nagsimula siya sa maliliit na kasalanan, pagsusugal sa kanto, panloloob sa mga tindahan at pakikipag-away sa mga kapwa siga. Ngunit hindi nagtagal, napasok siya sa mas mabibigat na krimen. Ayon sa mga tala ng pulisya, si Felipe ay nasangkot sa mga kaso ng pagnanakaw, pananaksak at armadong panloloob. Ang kanyang pangalan ay lumabas na sa mga blotter ng istasyon ng pulis. Dahil sa tapang at tikas ng kanyang katawan, madaling napasama si Felipe sa mga grupo ng mga kriminal na umaatake sa mga mahihinang target sa kanilang lugar. Hanggang dumating ang Abril 2, 1989. Sa kasagsagan ng unang termino ni Rodrigo Duterte bilang alkalde ng Davao City, naganap ang isang jailbreak sa Davao Penal Colony o Dapecol. Isang pangyayaring nagbukas ng serye ng kaguluhan na magtatapos sa trahedya. Sa araw na iyon, 15 preso ang nagkaisa sa pagtakas. Pinangunahan sila ni Felipe Pugoy, leader ng kilalang grupong Wild Boys sa loob ng piitan. Kilala si Pugoy bilang siga, matapang at walang takot humamon ng autoridad. Sa tulong ng kanyang mga kasamahan, kinuha nila ang mga sibilyan sa paligid at ginawa itong hostage. Ang taktika, bawat preso ay may dalang bihag upang masiguro na walang makakapigil.
Gamit ang isang jeepney, nakalabas sila ng piitan at nagtangkang makatawid palabas ng rehiyon. Ngunit bago pa man lumayo, naharang sila ng Philippine Constabulary sa bisa ng utos ni Mayor Duterte, 120 kilometro mula sa Dapecol. Ang kanilang hiling, makasakay ng eroplano patungong Maynila at personal na makaharap si Pangulong Corazon Aquino. Ang kanilang daing, mailipat mula Davao Penal Colony papuntang New Bilibid Prison sa Muntinlupa dahil umano sa pagmamalupit ng mga jail guard. Habang patuloy ang negosasyon, lumitaw ang isang nakakaalarmang detalye. Isa sa mga bihag ay sanggol. Nang malaman ito, agarang kumilos si Duterte. Upang mailigtas ang bata, inialok niya ang sarili bilang kapalit. Tinanggap ito ng mga preso at sa hakbang na iyon ay nailigtas ang buhay ng bata. Kalaunan, nakumbinsi ni Duterte ang mga oo na siyang mga preso na doon na lamang sa kanyang opisina ipagpatuloy ang usapan. Dito, 13 preso ang sumuko at pinalaya ang mga bihag. Ngunit naiwan sina Pugoy at Ricardo Navarro kasama si Duterte at dalawang binatilyong hostage. Nang mabigo ang kanilang kahilingan na makaharap si Pangulong Aquino, huling hiling ni Pugoy na makita ang kanyang ina. Agad itong tinugunan ng militar at matapos ang pagkikita, sumuko rin ang dalawa kapalit ng pangakong sila'y ililipat sa Muntinlupa. Ngunit hindi natupad ang pangakong iyon. Sa halip na mailipat, dinala sila sa Davao Metro Discom. Bukod pa rito, sinampahan sila ng kasong kidnapping ng mga naging biktima. Sa mga mata ng mga preso, malinaw ang pakiramdam ng pagkakanulo. Lumipas ang 4 na buwan, Agosto 13, 1989, bandang alas 4:30 ng hapon, muling umalingawngaw ang pangalan ni Felipe Pugoy. Kasama na niya ngayon ang dating sergeant ng Philippine Air Force na si Nasir Samparani at 14 pang kasamahan mula sa Wild Boys. Ngayon, binihag nila ang isang grupo ng mga miyembro ng Joyful Assembly of God, isang protestanteng samahan na nagtipon para sa isang simpleng prayer service sa loob ng piitan. Sa isang iglap, ang payapang pagtitipon ay nauwi sa takot at pangamba. Hiling ng mga preso, makausap sina Congressman Ramon Mitra at Senadora Santanina Rasul. Ngunit parehong tumanggi ang dalawang opisyal sapagkat hawak na ng militar ang negosasyon. Nais sanang muling lumapit si Mayor Duterte bilang negosyador, ngunit pinigilan siya ng mga autoridad. Malaki na ang galit ng grupo laban sa kanya dahil sa pangakong hindi natupad 4 na buwan na ang nakaraan. Muling hiling ni Pugoy ang kanilang paglilipat sa Muntinlupa.
Nagbigay sila ng 4 na oras na palugit. Ngunit bago pa man lumipas ang oras, isang nakakapangilabot na ulat ang lumabas, sinimulan na nilang galawin ang mga babaeng bihag. Ang mga iyak at paghingi ng saklolo ay narinig mula sa loob ng kulungan habang sila'y nilalapastangan. Pagsapit ng ikalawang araw, inextend ng grupo ang deadline. Bukod sa paglilipat, humiling sila ng safe passage at isang bus na magdadala sa kanila palabas ng Davao. Ngunit habang tumatagal, mas lalo lamang lumalala ang sitwasyon ng mga bihag. Ang mga babae ay patuloy na ginagalaw at ang mga hostage ay nawalan na ng pag-asa. Agosto 15, alas 10 ng umaga, sinubukan ng grupo ang pagtakas. Ginamit nilang human shield ang bawat bihag. Isang nakakapangilabot na eksena ang nasaksihan. Bawat preso ay may kapit sa isang bihag, si Felipe Pugoy mismo, hawak-hawak ang Australian missionary na si Jacqueline Hamill. Habang unti-unti silang naglalakad palabas ng piitan, isang putok ang sumabog, isang warning shot mula kay Samparani. Ngunit agad itong ginantihan ng militar. Tinamaan si Samparani at bumagsak kasama ang kanyang hostage. Ang kapaligiran ay napuno ng palitan ng bala. Alas 3 ng hapon, nagpasya ang militar ng huling aksyon. Inulan ng tear gas ang pinagtataguan ng mga preso. Nang mapilitang lumabas ang grupo, sinalubong sila ng putok ng kapulisan. Sa ilang minuto, nagwakas ang kanilang laban, patay ang lahat ng 16 na preso, kabilang si Felipe Pugoy. Ngunit hindi rin nakaligtas ang 5 bihag, kabilang ang misyonaryong Australiana na si Jacqueline Hamill. Bagamat naitakbo po siya sa ospital, hindi na rin siya nabuhay. Sa kabuuan, 21 ang nasawi. 16 na preso at 5 bihag, isang madugong pahina sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang mga nakaligtas ay agad dinala sa kustodiya ng militar. Ngunit nagdulot muli ng kontrobersya ang utos ni Brigadier General Mariano Baccay, isa sa mga negosyador, ipinagbawal ang media na makapanayam ang mga survivors. Para sa marami, malinaw itong indikasyon ng cover-up. Dahil dito, ipinag-utos ni Senador Ernesto Maceda, chairman ng Committee on Defense, ang masusing investigasyon. Natuklasan ang maraming pagkukulang, ang kakulangan ng pagsasanay ng kapulisan sa paghawak ng hostage situation, ang kawalan ng malinaw na estratehiya.
At ang agarang pagbibigay ng shoot-to-kill order na lalong nagpalala sa sitwasyon. Maging ang simpleng patakaran ng pagpasok ng mga bisita sa kulungan ay kinuwestiyon. Paano nakapasok ang isang grupo ng mga sibilyan sa isang high-risk facility nang walang sapat na seguridad? Ang pangyayaring ito ang naging dahilan ng pagrerepaso ng mga batas at regulasyon sa lahat ng piitan sa bansa. Mula noon, mas naging mahigpit ang pagbabantay at mas pinaiting ang mga panuntunan sa pagtanggap ng mga bisita upang hindi na maulit ang ganitong trahedya. Ang kasaysayan ni Felipe Pugoy ay hindi lamang tungkol sa krimen at karahasan. Ito ay larawan ng isang lipunang may mga bitak. Mga bitak na maaaring magluwal ng mga taong tulad niya. Sa bawat marahas na kilos na kanyang ginawa, nakaukit ang tanong kung nagkaroon ba siya ng pagkakataong magbago, iba kaya ang naging wakas ng kanyang buhay kung napagbigyan ang kanyang kahilingan at nais? Ngunit sa huli, ang iniwan niyang alaala ay isa sa pinakamadilim na kabanata sa kasaysayan ng Davao at ng buong bansa. Isang paalala na ang desperasyon kapag sinabayan ng dahas ay nagdudulot lamang ng trahedya. So ngayon, alam mo na ha,